O karon sa sumpay ni bag-o tang sugilanon, ang laylay ni Mila.
Hmm. Alas singko pa lang gani pero ngit-ngit na. Ngit-ngit nagsugod ini napita. Hmm. Dos andana sa kining ilang panimay. Pulos kahoy pero nindot tanawon. Lapad kaayo ang bintana. Oh. Siya. Oh. Mao kana siyang babae kaganina nga akong gisundan. Naa siya sa may bintana sa taas timbay. Ah, nagkugos siya og bata. Hoy!
Oh, ma'am? Ako imong gitawag? Ah, nausa ba imong hunahuna, ma'am? Musaka ka dinhi? O ba nako?
Liar!
Oh, ha?
Mato di mo nga kamura sa imong ugangan ang nagpuyo dinhi uban sa imong masuso nga anak. Namalagi babay. Nay babae ako nakita. Kato akong babaeng gisundan kaganina. Nasa taas sa inyo, nagkugos og bata.
Unsa, ma'am?
Ay, nausap lang ako na una. Musaka na ko sa inyo. Mm.
Unsa imong giingon, ma'am?
I said, naa ang babae sa taas sa inyo, nagkugos og bata. Naa siya sa may bintana and I saw her.
Uh, imposible nimo giingon, ma'am. Aba, basin si Nanay Mirna ang imong nakita, ma'am.
Huh?
Tara, malakan na ta. Lingkod sa ma'am.
<sighs> Thanks. Kay kapoy na tuod ko. My feet hurts sa paglakaw sa inyong kalsada dining espalto. Oh my gosh! Ang akong mahalam nga stiletto. Murag na pudpud.
Di ka manggod sa sudlonon nga dapit sa probinsya, ma'am.
Felipe,
Oh, si Nanay.
naa ka na sa taas?
Nasa sa silong nagtawag. Ah, Nay! Diya, Nay!
Ah, musayo unya ako sa lungsod ugma kay itumod nako sa tiyanggi ang mga manok. Tabo man ugmang adlaw. Ah, oh. Uy, may bisita ka man lagi diay.
Ah, siya ba ang bote may pasabot nga imong nakita ka ganina din sa taas, ma'am?
No, batan ba siya? Obviously, dili na siya. Dili ba?
And so, dili siya. I told you, ang babae nga gisundan ko kaganina, ang nakita ko usab nga nagkugos sa bata sa may bintana.
Wa may laing nagpuyo ining among bahay, ma'am.
Ah, <clears throat> unsa bay i- inyong gipanagsultihan, ha?
Nay, misa ka ka kaganina din, Nay? Og nagkugos sa akong anak?
Gikan pa man ko sa luyo, naglawog sa mga mananap, o karon pa kumusaka dinhi.
Hmm, I told you, dili siyang ako nakita nga nagkugos og bata.
Oh, gikugos ang bata? Ah.
Oh, Felipe?
Pilipa? Pilipa, anak? Ah. Oh. Ni ano usab siya sa sud sa duyan? Hindi ko man siya gibutang sa sahog kaganina. Ug akong gihapinan. Aron di siya mahug. Apan karon, di ana siya sa duyan.
Oh, sabay na hitabo.
Nay,
Nung nagdali ka sa pagsud dinhi sa inyong lawak.
ang bata, Nay.
Oh, naunsa man ang akong apo?
Din, dinhi siya, Nay.
Dinhi? Kis, kinsay dinhi, Felipe?
Si Mila. Dinhi si Mila.
Ah, unsa? Felipe, unsa ko kanang imong gipanulti?
Nakita siya ni Adel. Og, og gisundan pa ingon dinhi sa ato. Ug kunya iyang nakita sa iyang paghangad dinhi sa may bintana si Mila. Nga nagkugos sa among anak.
Ginoo ko, unsa ko kanang imong gipanulti, Felipe? Kinsa pa ka na babae nga naa sa atong sala, ha?
Uyab ka na ni Senyorito Stanley, Nay. O gusto magpatultol sa mansyon.
Unsa?
Wa siya sukad makakita ni Mila, Nay. Apan may insister siya kaganina nga may gisundan siyang babae. Nga susama, susama niyang pangidaron. Nga may paingon din sa ato. Ug kunya iyang nakita nga nagkugos sa among anak.
Oh. Unsa?
Tungod gyud dinhi sa bintana sa among kwarto.
Ginoo ko.
Oh my gosh! Kadugay pa nila migawas og balik gikan ni Anang lawak. Matod niya nga mag-ilis ra siya makadiyot. Pero, Wa pa siya mogawas. Balik hangtod karon. Ah, ay. May, may tao sa kusina. Hmm. Baka ko niyo kini mga tawana. Nganong kinahanglan man lang i-deny ang maong babae nga nagpuyo dinhi? Oh my gosh! Dili ka nga. May something sa brain katong babayhana? O tingali ko siyang buhaton ako. Oh my gosh! Eh, eh, kailan na ba kung mubiya ka dinhi? Hinungdan nga, nadugay sila kay nagplano pa sila og dautan para nako. No, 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 no. I need to go na. Bahala na. Magdali ko kanaog. Ah! Ah, kalain, kapugnaw sa hangin nga mihuros. Napukas ang kurtina sa kusina. Oh! Oh, babae! Nagbarog siya sa may kusina. Ug nagtanaw siya nako. Oh!
Aniya ang mga.
Pasaylo ang...
Ay!
Oh. Pasaylo ako, wala ko tuyo ang makurat ka, ma'am. Kikinsay man gitudlo sa may kusina, ma'am.
The girl! The girl I saw earlier! Naa siya sa kusina! She was looking at me! Oh, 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 oh may dugo sa iyang baba!
Unsa? Ha?
Oh, this is it! I am leaving!
Ma'am, ma'am! Pabuta ko, ma'am!
Oh my God! Oh my God!
Ma'am!
Oh my gosh!
Wata ko, ma'am! Ma'am!
Oh, there's blood in her mouth!
Ma'am!
Nakita na ko kami agad sa dugo sa iyang baba!
Ma'am, kadyot lang, ma'am. Ah, ma'am.
Ay! Let me go! Don't touch me!
Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. W- wala ko makasabot sa kahadlok kay magibati.
Legit ang akong kahadlok ka. Kay legit usab ang ako nakita. Kung tinuod ang imong giingon nga, wala mo laing kauban sa maong bahay, then my gosh! May ungo sa inyong bahay!
Oh, ha? <laughs> Ungo?
Yes!
Ang sama nimo motuo og mga ingon na, ma'am? Ungo? <laughs>
Hey! Imo ko gikatawan?
Ay, sorry, ma'am. Di, di lang ko makatuo ba nga ang parehas nimo ka sosyal motuo ba ba nga mga ingon ana? Oh, ungo.
Hmm? Whatever. Basta, I know what I saw, ha?
<laughs>
Kung dili ka lang cute ug much.
Ah, ha?
So, What's your name again?
Um, Felipe, ma'am.
Oh, Felipe. So, oldie, dili pa kay sa imong kagwapo og kamacho. But anyway, Felipe, mahimo na ba ko nimong ihatod sa mansyon ni Tita Nympha? Gikapoy na gyud kaayo ko. And I feel so sticky na. Gusto na ko mag-shower or makailis na. So let's go.
Ah, sige, ma'am. Pero kung gikapoy na ka, mahimo ma'am magatang lang una ta og habal-habal dinhi, ma'am.
Huh?
Ubanan ra tikas magatang. Pero kung wa man gyud mo agi ron, ihatod na lang tika. Pero kinahanglan pa ka nga mobaklay og mga usa ka kilometro.
What? My gosh! That's kind of far! My feet hurts na! Ug naguba na nga ako sapatos. Kung dili na ko kaya mulakaw, mahimo ba nga imo kong kuguson? Ay!
Ah, ay, ay, ma'am.
Ah! Ah!
Migakos ka nako, ma'am.
I'm scared!
Ah, ang kaang lang ang nahagbong, ma'am, ug nabuak.
What? N- Nahagbok og nabuak ang kaang? But how?
Ah, ha? Eh, ngano nahug mo tuod ang kaang nga maayo mang pagkapatong sa iyang butanganan? Bisan gani ang hangin kung dili gid kusog kaayo, sama sa bagyo. Dili man makahug ini. Pero nganong kalit man nga nahagbong ang maong?